Sikat na komedyante inamin sa publiko ang kanyang pagiging kabit sa loob ng pitong taon. Kaya naman nagulat ang kanyang mga tagahanga na ganito rin pala ang kanyang naging buhay pag-ibig noon. Makikita natin siyang palaging masaya at parang walang problema. Pero sa likod pala nito, may malaking tinatago sa lahat. Kaya kung gusto niyong malaman, halikayo't samahan niyo akong alamin ang buong kwento. Dito lang sa Get in Touch. Isa si Ai Ai delas Alas sa mga pinakasikat na komedyante ngayon sa showbiz industry. Ngunit alam niyo ba na hindi lang sa career swerte si Ai Ai? Bukod sa kanyang namamayagpag na career, talagang pinagpala rin si Ai Ai sa kanyang personal na buhay. Nitong Abril, nagdiwang si Ai Ai at ang kanyang asawa na si Gerald Sibayan ng kanilang ikapitong anibersaryo. Ngunit bago pa man niya makilala ang kanyang one true love, aminado ang komedyante na marami rin siyang pinagdaanan sa kanyang love life noon. Sa katunayan, naranasan na niyang maging other woman o kabit matapos siyang makipagrelasyon sa isang lalaki na mayroon ng asawa. Sa kanyang dating interview, inamin ni Ai Ai na hindi naging madali ang kanyang karanasan noong kay Miguel na tatay rin ng dalawa niyang anak. Noong mga panahong may relasyon sila, ay kasal pa si Miguel sa kanyang legal wife na si Christine. Aminado naman si Ai Ai na mali ang kanyang nagawa. Naranasan ko rin, mahirap, iyak ka ng iyak. Mahirap, syempre kung ano lang ang time para sa'yo. Kasi syempre doon siya kay Christine. Alangan naman, hindi lang naman ako nakaranas na maging Cavite City. Alam ko na pero at the end, gino ko pa rin. So mali pa rin ako. Paglilinaw niya. Bukod pa dito, aminado rin ang komedyante na hindi siya naging masaya sa kanilang relasyon. Lalo pat mayroong dalawang anak si Ai Ai at Miguel. Gayunpaman, nakahanap si Ai Ai ng lakas ng loob para talikuran ang ganitong setup. Kaya naman nagbigay rin siya ng payo sa mga kababaihan na mayroong pinagdaraanan kagaya niya.
Parang ang bigat-bigat ng buhay mo, tapos parati kang malungkot, ganon. Hindi ka maging masaya. Masama ang maging Cavite girl. Try nyo na lang, wag maging ganon. Kung pwede na iwasan, iwasan na lang kasi syempre, sabi ko nga, bawat pagpatak ng luha noong legal na asawa, pagbabayaran mo. Naniniwala rin daw siya na hindi rin makapagbibigay ng kapayapaan ang pagpasok sa isang maling relasyon. Humingi rin ng paumanhin si Ai Ai sa mga taga Cavite City sa pagbibigay ng ibang kahulugan sa salitang Cavite. Paumanhin po, pagsalitang bakla lang naman po. Iko-correct ko lang po, hindi po iyon tungkol sa mga taga Cavite. Nagkataon lang na gay lingo ang Cavite City, paliwanag niya. Dagdag pa ni Ai Ai, bagamat nakawala na sa ganitong klaseng sitwasyon, agad namang pinaalalahanan ni Ai Ai ang mga tao na huwag agad-agad husgahan ang mga kabit. Aniya, alam mo kasi, sa totoo lang, mga tao lang din kami at saka mahirap kapag nandoon ka na sa sitwasyon na yon, lalo na kapag minahal mo na yung tao. Mahirap kumawala sa taong mahal mo. Kahit gusto mo, ang hirap-hirap, di ba? Di ba sa Tulfo na nga lang, ang dami-raming binubugbog. Ang tanong natin, eh bakit gusto mo pa rin? Bakit sumasama ka pa rin? Eh kasi mahal ko. Mahirap i-explain yung kasing mahal ko. Kasi gusto ko mabuo yung pamilya namin na kahit ikabetche ka, gusto mo buo pa rin kayo. Mahirap ipaliwanag yon. Kabaliwan pero mahirap ipaliwanag kapag hindi ka nandoon sa sitwasyon na yon. Totoo yon na kapag wala ka sa sitwasyon, mahirap ipaliwanag. Huwag tayong mag-judge kasi wala naman tayo sa sitwasyon na yon. May mga tao talagang ganito sa ating lipunan at hindi naman din daw nila inaasahan na mai-inlove sila sa lalaking may asawa na. Dahil minsan kasi ang lalaki mismo ang magpapakilala na sila ay walang asawa at binata pa. Kaya naman nabubulag minsan ang mga babae. Pero meron namang iba na kahit alam na nila na may asawa ay sige pa rin kahit masaktan pa sila. Sobrang paghihirap din ang kanilang nararanasan sa lipunan dahil mababa na ang tingin ng iba, lalo pa kung babae ang may kalaguyo. Pero minsan kasi hindi natin alam ang kanilang rason kung bakit nila nagawa ang bagay na iyon at kung tunay nga ba silang nagmamahalan sa isa't isa.
Kung pwede lang ay maghanap na ng mas matinong tao na walang sabit, na magmamahal sa'yo ng tunay. Pero yun nga ang sabi nila, hindi raw natuturuan ang puso kapag ito ay tumibok na kung sino man ang mapupusuan nito. Hindi man sila masisisi ay hindi pa rin tama ang makiapid sa may asawa dahil kahit sabihin na intindihin sila sa mata ng batas at sa Diyos ay hindi talaga tama kahit balibaliktarin man. Siguro makakaligtas man sila sa batas at sa mga mapanghusgang tao, pero sa Diyos hinding-hindi. Well, depende na rin sa tao iyan. Nasa kanya na ang desisyon kung ano nga ba ang kanyang mas paiiralin, ang puso ba o ang kanyang isipan na magkakasala siya. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.